At dahil nga ho Sabado at may papanday tayo dito sa kubo, siya, paglulutuan natin sila ng napakasarap na merienda.
Oh my God! Wow!
Ibang iba ho talaga kapag di ka tumatambay sa kubo, talaga hong nawawala ang iyong mga problemang iniisip.
Sana all.
Shoutout nga ho sa napakagagaling at napakasisipag nating mga panday dito. Bali, garni nga ho pala yan. Meron na ho tayo din ng pansit Miki na binili natin kanina sa Agoncillo nung umaga. At bumili rin na rin tayo ng gulay na ilalahok natin. Nagpakulo na rin ho tayo dyan ng ginayat-gayat na baboy ho na gagamitin din nating pansahog sa ating pansit. Kaya rin na nga ho, isinalang na rin ho natin ang ating kawali. Pinapainit ho natin. Nung mainit na nga ho ang kawali, naglagay lang tayo ng kaunting mantika para hindi ho dumikit ang ating karne. Palalabasin lang natin ng konti yung kanyang mantika para medyo crispy ang ating baboy. Bali dyan, hinahalo-halo lang natin para hindi dumikit. At kapag nga ho ganyang brown na at lumabas na ang kanyang mantika, abay dyan na rin tayo magigisa ng ating bawang. Yan. At kapag alam natin na luto ng bawang, isusunod na natin igisa rin ang ating sibuyas. Kapag ayos na, abay di i-combine all together na natin para magsama-sama na yung lasa niya. Tapos isusunod na natin yung ating mga gulay. Tay, talaga namang pagdami ng gulay, talaga ring pagsarap. Kaya yan, dinamihan talaga natin yung gulay natin. No? Kita nyo naman yan, no? Talagang kalhalos kalahati ng kawali natin, gulay. Tapos tatakloban natin para mabilis siyang maluto. At dahil nga napansin nyo na asbok na ang taklob, abay, di bubuksan nyo tapos saka nyo naman hahaluin. Tay, talaga hong dati makakatikim lang ho ng pansit na garne kapag ho may birthday yan ang kahanggan. At gawa ng hindi rin ho naman makapaghanda sa araw ng birthday, talagang aligabot din ho sa pera noon nang ibibili ho ng panghanda, ibibili na ng bigas at pangulam at sigurado hong busog pa ang pamilya, di ka ho. Mabalik ho tayo din sa ating niluluto yan. Maglalagay na rin ho tayo ng dalawang cubes ng Knorr oil. Baka naman. Tapos ho, maglalagay din tayo ng Cheez Whiz. Este pamintang durog. Sino ho ba nakaka-relate dyan sa inyo na yun hong mga pinaglagyan ng Cheez Whiz ay talagang huhugasan at doon ho ilalagay ang mga gayang pamintang durog at kung ano-ano hong mga condiments na pwedeng ilagay.
Gago!
Dahil nga ho napansin natin na medyo luto na yung ating gulay, lalagyan na ho natin ng tubig. Yan. Yung nilagay natin unang tubig na yan, yan ho yung kaldo, yung pinagkuluan ho karne natin kanina at napakalasa din ho noon. At yan, tatakloban na natin. At kapag ay ang asbukan na naman ng taklob, abay di bubuksan. Tapos saka natin ngayon ihahalo na ang pansit. Dalawang kilo na nga ho pala ang binili natin para syempre may pataga na din tayo para sa atin. Di ho. Ay di ka naman ho'y halos mapuno na ang ating kawali yan. At kapag ho ganyan, check lang ho natin, hahaluin, tapos magdadagdag na rin ho tayo ng mga pampalasang sangkap natin tulad ho ng toyo, magic sarap at pamintang durog ho. At sa kasagsagan nga ho ng pagluluto ay bigla hong bumuhos ang malakas na ulan. Abay, kay ayos na ayos nga ho, ari tamang tama sa panahon. At masarap nga din ho kainin habang mainit. Tapos papartneran mo naman ngayon ng napakalamig na coke. Abay, di ayos na ayos na. At para ho sa aking pakiwari, ari ayos na. Ay siya, paano mga idol, hanggang din na lamang. Bye bye!